Saing na naman tayong marami mga idol. Yan, nab nabalaw na po yan. Yan, dalawa. Tatlo, ito po. Yan, tatlo. Sa takal-takal lang po yan eh. Dalawa. Tatlo. Good morning. Ayan ah. Sa hindi po nasisira ang kanin nito. Napakaganda. Tatlo. Tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Yan, takal-takal. Pagka pero na-perfect. I-start pa lamang po, na-perfect na namin ito eh. Ayan, tapos lalagyan natin ng tubig yan. Medyo matagal lang konti yung video na to. Pero para mapakita ko lang yung ano. Dalawa. Tatlo. Yan, takal-takal oh. Ayan, good morning, good morning. Ano pa? Lalagyan natin ng tubig. Isa. Dalawa. Tatlo. Yan oh. At kung tatlo yung tubig, tatlo rin ang kanin. Pero conforme po sa kung bago yung kanin, kung bago po yung kanin, uh, medyo konti lang ang tubig kasi ano eh. Ah, uh, iba tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Yung sa baba, mag-aano po ako ng manok eh, ng may sali. Good morning, good morning. Po yung ano, dito yung manok na may itlog. Yan, no. Sabay ko na dito sa sinaing. Yan, no. Ayan, ah, nakarin po, gani, gani. Kalabasa mga idol, gagawin natin okoy. Ako, ganito po. Walang tubig, hindi ako naglalagay ng tubig. Kaya ngayon ko lang, uh, lalamasin ko yan hanggat magkakatubig. Lagay ako ng sibuyas na marami yan. Sibuyas at uh, asin. Lagay rin tayo ng konting asin. Pwede naman pong, ano, konti lang asin para pagkalino, gusto mong kumain, pwede pong isabay yung, yung suka, pwede mong alatan. Lalagay tayo ng itlog na mga ilang piraso. Lalagay tayo ng harina. Ito, harina. Harina ba ito? Ayun, cornstarch na ito.
Yung malaki, harina.
Yan, o. At uh, pakakatasin ko to, yung, sar yung sarili niyang tubig ng kalabasa po ang magtutubig. Saka yung itlog. Yan, mga cornstarch at saka harina. Harina, anong, ano sa Tagalog yung harina?
Harina.
Harina rin? O flour, hindi?
English niyan, flour.
Ah, hindi pala yung flour, ano? Hindi naman dito, ano?
Mm.
Yan, o. Yung pong hipon at saka ano, sinabay ko na.
Yan. Kakatasin ko lang yan. Yung ano ng paminta. Paminta. Yung hindi nawawala yung paminta eh. Pero pagka inano nito, yung paminta, yung sausawan, pwede rin lagyan ng paminta. Yan po. Pakakatasin natin yung hipon nandyan na. Lulusawin ko yung hipon na yun para po sabay ko na sa pinirito. Yan. Mayroon pong ano to, uh, ang tawag doon, sibuyas. Tingnan natin kung sakto na yung nailagay natin na harina at saka cornstarch. Yan. Nakahiwa na po yung kalabasa na yan mga idol. Yan. Hiwa po yung ginagawa dyan, yung paghiwa ng kalabasa. Yung iba, nasa itaas lang po yung ipon. Ano, ito ako, inaano ko po. Linulusaw ko yung yung hipon at pasasabawin ko ito para doon sa sabaw lang ng kalabasa. Halo-halo lang mga idol. Good morning, good morning. Bagong mantika na naman mga idol. Isang latang mantika. Magluluto tayo ng okoy. Idol, sandali po luto. Ayan o. Luto na. Ayan o. Magaling magluto rito. No. Magaling oh. Ayan oh. Ano siya talaga oh. Ayan, hindi siya masusunog ano. Kain, kain, kaon, kaon, kaon. Yan oh. Pakasandok. Tama na, kinakamay niyo lahat. Kaon, kaon, dami langaw. Magmuriat tayo mamaya. Kain po, kaon, kaon. Kain, kain. Yan oh. Eh. Baboy, baboy na naman, baboy, lutong toyo. Adobo, adobo. Baboy, yun, oh. Hinihila-hila yung plato. Kanya-kanyang hila, mga ito. Magagawan, baka mag-aaway ito, mag-aaway. Sili, wala sili ko, ay sili. Ay, tita, pakila ko muna yung taong. Rep mo na laba. Kaon, kaon, kaon. Yan, oh. Ba't puro laman ng baboy natin, walang mataba?
Nabuhay yung baboy natin, walang taba.
Ginawa, hindi, dapat huwag lahat kuku, ay, ano. Sili, sili, sili.
Walang natirang
Wala na tirang taba, bagay maganda yan. Kain, kain, kain. Mama, nyaman yun.
Ano? Biyela yung taba.
Naman na. Mama pala siya pala. Ha? Nyaman na. Kaya ang toyo. Hmm, ito.
Ay!
Hmm. Nag-away, nag-away. Kain na po. Wala namin ginawa kundi kumain. Wala na nagagawa sa ba, ano. Mas malakas po yung pagkain kaysa sa trabaho, mga idol. Mamaya naman, merienda na naman daw. Tatakpan mo. Lahat ng bagay tinatakpan nyo kasi malangaw. Pagka natahiyan ng langaw ang kinakain natin, sasakitan siya natin.
Hello, hello.
Hindi pa dala natin.
Kaya nasi Louie. Dami kain. Dito po pala sa binili ko ito, hindi nasisira ang kanin. Ah, masarap yung itlog sa lutong toyo. Oh.
Ano, hindi masarap sa'yo.
Ano?
Kaya makapagsalita, tumalsam ka.
Kain na kayo. Sino mo yan? Kain na po. Ang dami na. Kain na po. Kain po.
Buli na kanu agiting tagaraya. Amo.
Kain po.
Da.
Kaya po, gusto po.
Kain po. So, saan po kayo?
Taga San Nicolas po.
Hmm? Hindi ka na po.
Ya ko idol kayo.
Ano ba lang?
Minta na ako katakutan ko pa gula pa.
Awa.
Kanyang, ano may wala yung cellphone kung kanyang magkay ka ta, magpicture ka ta. Kaya na ako de.
Ah.
<laughs> Kaya may balik ka ni.
Kain muna tayo. Kain, kumain na po kayo. Kain na kayo dyan, oh. Dami ko naman kanin ito. Sumobra na. Kain na po, ayan, oh. Napakasarap po. Kain na po.
Ano tara? May iba ka pa tara. Tara. Mahal na ako rin eh.
Ano ko po? Yaman ken.
Ano yata pala doon. Kaya may ba ko pa eh. Ati ko balik ang dama. Itang itang kay ka rin. Itang um, nabibenta akong gabong ka rin. Itang pitong hektarya.
Awa, awa.
Kana ako ito. Ano rin eh.
Oy, may kain na kayo.
Na, nagkahit tayo dito. Hinahanap mo siya, idol.
Picture tayo.
<laughs> Ali, mag-picture kayo. Kota na ang area mo yan.
Pagka, wow.
Buri na kanu, buri na kanu nga kita na.
Hindi po kayo kumain. Ano man?
Ay, kaya, kaya, kaya niya. Kilala ko yan. Ah, kalugar niya.
Kain na po. Hindi po kayo kumain. Sarap niya.
Eh, sige mata. Ah, bisa na.
Mm.
Umari na.
Ay, nasa ko, yung ulam mo, Dolo. Ayun na siya, mampingan mo ka to.
Tara, may pang ako. Tara bisa. <laughs> Buri na kanu nga kita, idol.
Mm,
Malamba na kanong panahon.
mm. Ano po? Nang pinggan, no?
Kaya doon pinggaray.
Mata na ka man tayo, mamano tayo, idol bro. Malagad mo naman.
Mm.
Oh. Oh. Gamon ka, agad sino mo kang bayan. <laughs>
Ayun na sa tuyo.
Ah, mo di panganak yan eh, pota. Eh. Adwa katapat duman.
Mm. Ano ba? Ano ba ako kain? Reno. Na.
Hindi na ako naman.
Ano mga idol? Kain na po tayo mga idol to. Pinawisan ako. Sige. Kaya kain na po, ayan o. Kain ka na, idol.
Ah.
Kunti ng kanin kinuha mo.
Hindi, eh. Ah, check mo nga kami.
Ayan o.
Ah.
Out na po. Maraming maraming salamat. Good morning, good morning. Sabi niya, idol. God bless.